Good morning guys, ha, ngayong umaga no, andito tayo sa likod bahay at ito, magpapakain tayo sa ating mga alagang manok. At saka kaya kung nakita niyo yung ating ampalaya sa ibabaw, ang kapal na. Kaya ano, medyo malilim na dyan. Akala ko pala itong ampalaya na to eh, yung mahaba, eh ampalayang ligaw din pala. Ayan siya guys. So nung isang uh, araw, kung na ninyo, ah, uh, meron akong ano na yung video na ginawa nung nakaraan, nag-harvest tayo ng mga bunga niya, no. Nakain na natin yun, no? So kaya marami na naman tayo ma-harvest yan. Kasi yun dun sa kabila dun medyo maliliit eh. So eto, ayan na po sila, nakita nyo, ayan malalaki na sila, oh. Magkakasama na sila dyan. Although minsan paminsan-minsan yung nag-aaway-away pa din sila. Pero natural lang yun dyan sa kanila. So ayan po sila. Dun, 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 dun. Ito ating pakainan. So sa mga alaga natin na yan guys, bali tatlo lang yung ma, ano natin dyan na kukuha natin at tandang yung dalawang pula tsaka itong talisain. So doon naman sa kabila, <clears throat> oh, eto malalaki na rin yung sisiw natin na nilipat na nakaraan ko na ano yung sa isang video natin. So ang lalaki rito, dalawa lang ito. Ayan, at saka yun yung maliit na isa. Ayan, ayan. So may dalawa lang dyan na lalaki. Ayan, ayan siya, ayun isa. So ayan po sila. So ngayon kakagulo na sila. So pakakainin natin sila. So, nag-ready na rin tayo nitong ah, vitamins nila para sa tubig. Hahalo natin yan. Kanaw tayo. So ayan po. At samahan nyo ako sa ayan po sila guys. Samahan nyo, papakain muna tayo.
So ayan guys, napakain na natin yung isa. So lagyan na lang natin ng pakain na lang dito sa kabila. Ito, natin itong pakain na na. Samahan natin na vitamins. Ah.
So ayan guys, bigyan na natin sila ng pagkain, no, no? Tapos uh, linis sila natin yung painuman ng tubig at bigyan din natin sila sa stock natin doon. So hanggang dito na lang po muna tong video na to. Maraming salamat po sa panonood at thank you for watching. God bless.